Tahong guys, ayan o, halagang sixty daw. Binili ng anak ko kanina, halagang sixty. Mahal na mahal ang tahong ngayon guys. Hmm, sasabawan ko yan siya, lagyan ko siya ng malunggay. Guys, lilinisan ko na yan. Kailangan kikiskisin para matanggal to guys, oh. Ayan. Oh my God, ang hirap tanggalin. Ayan guys, lagay ko na yung malunggay. Ayan. Medyo dinamihan ko yan ng sabaw guys kasi gusto yun ng anak ko na may sabaw. Gusto nila yung lasa na to guys eh. Kaya dinagdagan ko na siya ng sabaw. Sarap po nito, may malunggay. Ayan. Sarap po yung sabaw niya, matamis-tamis. Matamis-tamis o manamis-namis, ganun po. Ayan guys, luto na po ang ating tahong na may malunggay. Ayan guys, salamat po sa panonood.